Hello, mga katripol. Ayan, nandito kami sa kabayan. Naglundag-lundag na naman kami. Nangita kami ng mga bibilhin ng kasama ko. Sumama lang ako. Kape nyo na. Wala tayong pera pambili. So, ito pa kita. <laughs> Panghaplas. Ako rin, mayroon akong titingnan na panghaplas kung ano.
Tinor, Magilid ka dyan.
Na. Ay, pang vitamin.
Vitamin ka dyan.
Ay, tilong. Wow!
Bayos na.
Bye. Sana all. Maraming ano. Nice.
Pag summer, ganito ko ipabili para kay Ate
Sama. Maganda.
Ang lakas.
Ito yung pag summer, ganito.
So, ayan guys. Bumili kami ng Omega Painkiller para makiling yung mga sakit sa katawan. <laughs> Kasi lagi na lang sumasakit, napapasukan ng hangin. Meron pa ako nakita na pang ano, saan kaya yun? Yung panghilot. So, ang laki ng kabayan. So, ayan guys, pauwi na kami. Ah, nandiyan na yung service. Pauwi na po kami. So, ayan, nakauwi na kami galing kabayan. Naghatid ng bata sa school, tapos punta ng kabayan, tapos nakauwi na. Ito, magluto na ng makain. Kasama ko, nauna na. Hindi na siya maghintay ng aking lulutuin. Gutom yung mga person. Ayan. Maliit yung kawali ko. Mahanghang, di ba? Ano ang mahanghang? Mahanghang.
Bango.
Yan, luto na. Within 3 minutes, luto.
Hindi, 5 minutes lang ba?
Ano, sayang. Kain na po.
Hmm? Ayaw mo. Maanghang pala.
Uy, Beshi, blooming ka ngayon ah.
Ay, thank you.
Ano bang sikreto mo?
Wala, tinanggal ko lang sa buhay ko yung mga plastic kong kaibigan. Pero at least, tinira ko yung leader nila.
Sino naman yun?
Ikaw!
So, ayan, tapos na tayo nag-almusal. Eh, dito naman tayo sa ating plantsahin. So, instead na ako magpahinga, hindi ko magawa dahil may paplantsahin ako. Ayan, ganyan talaga ang buhay. Hindi mo maanuhan. Pag iniisip mo yung trabaho mo, kahit papaano hindi ka makapagpahinga. Yung iba, pwede naman. Pero ako, sinong gagawa kung magpahinga ako? So, tapusin ko muna bago ako magpahinga.
Kaming mga OFW, ipinanganak yatang mandirigma. Wala na kaming ginawa kundi lumaban. Sa Saudi Arabia, di ka pwede mag-asawa kung wala kang pera, bahay at sasakyan. Sa Pilipinas, tambay na nga may kabit pa.
Pag ako naging kapitan, mga marites sasahuran ko.
Bakit?
Mahirap magbantay sa buhay ng ibang tao.
Yung ang hirap mag-apply, madaming requirements at may training pa. Tapos pagdating dito, sasabihan ka lang ng mok mafi.
So, ayan guys, nagluto ako aking lunch ngayon. Kaya wala yung magluluto. So, kailangan namin magluto ng aming makain. So, ayan ang lulutuin ko. Sweet potato at saka itlog. Ayan, luto na yung ating lunch. So, yan ang lunch natin, itlog, tsaka gulay.
Ma. Inga, kasi pwede ako na rin magpuli. Kung di gusto si Mapet.
Lino ko na yan si Dong. Kami sa ano, mag-shopping na.